Hi, mommies! Doc A again. Nako, ang baby mo ba ay palaging pumuputok-putok na ubo sa umaga paggising? Nako, napapansin na ng mga mommy, bakit ba yung anak niya pagising sa umaga merong pumuputok na plema na naririnig sila? Pero during the day, sabihin ng mga mommies, okay naman siya. Siguro isa-isa lang na ubo, pero apparently, okay ang baby or ang bata or ang school age group na nakikita natin ng mga tono. So, mga mommies, karaniwan yung mga batang ganito na sa umaga lang ang dalahit ng ubong pumuputok, karaniwan to yung may plema sa lalamunan. And ang pinaka-common na dahilan, lalo na sa ganitong panahon na mainit sa araw, pero malamig sa gabi, yan karaniwan dahil sa allergy. Ito na yung sinasabi ko nga, allergic rhinitis. At sa video na ito, pag-uusapan natin, mga mommies, ano ba yung ginagawa nyo na lalo pang nadadagdagan tong post-nasal drip nila? Ano yung dapat nyo gawin at bantayan nyo kasi kahit na allergy lang, minsan meron ding mga komplikasyon. Kailan ba dapat ipa-check up na kay doktor? O kailan ba kailangan nako, punta na tayo sa ospital at may emergency na pala. Ngayon naman mga mommies, ang pag-uusapan natin yung mga dapat gawin ninyo kapag ang anak nyo ay meron ngang plema or post-nasal drip dahil sa allergic rhinitis. So number 1 on the list, syempre, yung sinabi ko na, yung mga dapat iwasan na allergen, iwasan yan. Pangalawa, isang problema ng mga batang may allergic rhinitis nito, maliban do sa plema nila, ay nagbabara din ng ilong. Kaya makakatulong po talaga yung steam inhalation. Just make sure na ginagawa ito ng tama, na may pag-iingat para hindi malapnos ang bata kasi mainit ang tubig na to kasi nga steam, umaaso. So at least 30 minutes sa umaga, paggising sa umaga na talagang medyo barado ilong, kasi yun yung mga times na medyo barado ilong nila sa umaga at saka sa gabi bago matulog. So, number 2 yan. Number 3, kung talagang medyo matigas na yung mga sipon-sipon, pwede pong gamitan ng mga sodium chloride nasal spray, at kung tumutulo yung sipon in between the phlegm, pwedeng i-aspirate. At dahil nga ang sakit na ito ay dahil sa allergy, karaniwan ng gamot po dito ay antihistamine or anti-allergy. Ito yung mga cetirizine, loratadine, desloratadine, levocetirizine, or diphenhydramine. So, check with your doctor para sa mga dosages. Depende sa age at sa pangangailangan ng bata. Mga mommy, something to keep in mind when you're giving antihistamine sa inyong mga anak. Kasi meron pong nagsasabi dun sa thread namin or nagko-comment na yun nga, 2 weeks na yung anak niya nakasetirizine and yet hindi pa rin nawawalan ng sipon or hindi pa rin nawawalan nung plema or halak dahil sa post-nasal drip. Kasi tandaan nyo, if yung gamot ay umaampat dun sa sintomas ng bata, meaning tama, at nakakagamot, by that time siguro, in fact, doon sa mga pasyente ko, mga 3 to 5 days wala na yung sintomas. Ngayon, kung meron pa ring symptoms, at naku naman mami, 2 linggo na yan, dalhin mo na sa doktor. Kasi ibig sabihin nun, kailangan ng i-level up or dagdagan ng gamot yung inyong antihistamine. Ang antihistamine ay first line na gamot sa mga allergies. Pero sa panahon nga ngayon, minsan we have to level up, dagdagan ng ibang mga medications na magsa-synergize or kumbaga magko-complement doon sa cetirizine or doon sa antihistamine para tuluyang gumaling yung allergic rhinitis ng anak nyo na mayroong ngang post nasal drip or merong plema. Itong big question ng mga mommies, na-outgrow ba ang allergic rhinitis o yung mga symptoms na to nawawala ba pag lumaki na yung anak ko? Well, unfortunately mga mommies, ang sagot ay no. Ang mga allergies na ito ay here to stay. Siguro kung yung mga things na binibili nyo ay hindi forever, ang mga relationship ay hindi forever, well, ang allergic rhinitis, forever na yan. So mga mommies, ano yung mga dapat titingnan natin para malaman natin na yung allergic rhinitis natin ay nagle-level up na at kailangan na syempre mag-level up din ng gamutan. So bantayan ng mga symptoms. Anong classical symptoms ng allergic rhinitis yan? Sipon, makati ang ilong, baheng baradong ilong, nagluluha ang mata na nangyayari paggising sa umaga or kapag tayo na-expose sa ating mga allergens or may changes of weather. So yan pong mga classical symptoms na yan, pwedeng tumagal more than 2 weeks. So tandaan nyo kapag more than 2 weeks na yung mga symptoms ng allergies, nagbibigay naman kayo ng antihistamine nyo, hindi nawawala. At nako mga mommies, paulit-ulit na lang. Tandaan nyo, meron kasing mga classification ng allergic rhinitis. Merong mild or yung mga seasonal allergic rhinitis. Nangyayari po yan usually pag changes lang ng weather. Yan, ganito, ber months, malamig. So yan, tsaka lalabas lang yung symptoms. O kaya mga pag susunod na episode niya, pagdating ng March, ayan, nako, ang init naman. Kaya dyan naman lalabas again ang allergic rhinitis. Pero kung ang anak nyo, hindi talaga nawawala ng allergic rhinitis, isang buwan na, 2 buwan na, yan nga yung sinasabi nila, naku, buwan na ang inaabot ng sipon at ubo ng anak ko. Mga mommies, yan kailangan na po talaga mag-check up sa espesyalista kasi ile-level up na po ang treatment. Hindi lang po antihistamine ang ibibigay sa kanila kasi ang classification nila nasa moderate na at kung nagkaka-complication severe or persistent allergic rhinitis, hindi lang po antihistamine ang kakailanganin nyong igamot sa anak nyo. At kailangan nga, dahil nga paulit-ulit ang bigay ng gamot na safe naman po, kailangan lang ay ang gabay ng inyong doktor kung paano ibibigay at ano pa yung mga gamot na pwedeng idagdag para makontrol yung allergic rhinitis. Tandaan nyo mga mami, Ang allergic rhinitis nakokontrol pero it's there to stay. Kaya mga mommies, go to the proper specialist para ma-address, especially kung ang inyong anak ay meron ng persistent or moderate to severe allergic rhinitis. Ang susunod na pag-uusapan natin, mommy, ay talagang sadyang hinuli ko kasi gusto kong maalala mo ito, lalo na naman kung ang sipon ng anak mo or yung symptoms ng allergic rhinitis na pineplema ay inaabot na ng isang buwan. Mommy, wake up! Ito ang mga symptoms na kailangan mo nang bantayan kasi pag nakita mo to, maaaring may sumasabay ng impeksyon sa allergic rhinitis. So number 1, lagnat, medyo mataas, at sumasakit ang tenga. Naku, na-explain ko na to sa dati kong mga videos, ano, kasi nga, lalo na yung mga bata, medyo straighten po yung tinatawag na eustachian tube nila. Kaya pag palaging may sipon at plema dito, minsan naiinfeksyon na po ang tenga. Ang tawag po dyan ay otitis media at pag nilagnat, naku, shoot up ang lagnat, 39-40, mommy. So pag ganyan po, kailangan na po talagang dalhin sa inyong pediatrician para mabigyan ng tamang antibiotics. Number 2, lagnat, masakit na pagsinga at masakit na sentido dito po sa bandang area na to o kaya dito sa area na ito. Ito naman yung tinatawag na rhinosinusitis, lalo na yung medyo malalaki ng bata or minsan teenager na or school age na. Ayan, minsan nagbabara at nagka-clog na po ang kanilang sinuses at ang sakit-sakit ng kanilang ulo kasama sa pagtaas ng lagnat. Again, pag ganito po ang sintomas ng anak nyo, aba, kailangan na pong dalhin talaga sa inyong doktor kasi again, kailangan na pong bigyan ng mga gamot, lalo na po ng antibiotics. At pangatlo, kasi nga 30% na may allergic rhinitis na kumami, meron din silang hika. Kaya minsan, dahil nga continuous respiratory passage yan, minsan na andito yung allergy, pwedeng bumaba sa baga. Kaya kapag nakikita nyo na ang bata may lagnat na, may plema, at hinihingal na, nakikita nyo naman kung ano ang sintomas ng mga hika. So, iyan, maaaring pumunta sa hika at pneumonia na yung inyong allergic rhinitis na may plema. Kaya importante mga mommy, alam mo ang mga symptoms na to na pag nakita mo to, nako mommy, huwag ka munang ipagpabukas. Check up agad sa inyong pediatrician para magamot agad-agad.
Ang channel na ito ay ginawa para magbigay ng dagdag kaalaman ukol sa kalusugan ng mga bata. Hindi po ito ideal na plataporma para sa konsultasyon, lalo na po sa mga kalagayan na nangangailangan ng agarang lunas. Upang magpa-check up, makipag-appointment po lamang sa doktor sa inyong lugar.